Magandang araw po sa inyong lahat o magandang gabi kung anong oras nyo napanood ang video na ito. Isa sa aming mga pagsamba ay tinalakay namin yung pagkain ng dugo. Ito ay ipinagbabawal ng Diyos noon at noon pa, sa panahon pa ng mga magulang. Pero may nakita tayong isang YouTube channel na nagsasabi na ang kabawal-bawalang yaon ay noon pa daw unang panahon. Pero sa panahon daw ng mga Kristiyano, pwede na raw kainin ang dugo. So isa-isahin natin ito. Kasi marami pa rin nagtatanong hanggang sa panahong ito. Bawal ba talaga? Hindi ba talaga pwedeng kainin ang dugo? At sino ang maging kalaban mo kapag kinain mo ang dugo? So yan ang ating pag-usapan. Maalala ko yung may isang nag-comment sa aking isang video din na ginawa na panoorin ko raw sa Punto por Punto. So, itong Punto por Punto siguro ay isang YouTube channel din. So, nakita ko sa Punto por Punto na sinabi ng tagapagturo doon sa channel na yon ng ang pagkain daw ng dugo ay noon lang ipinagbabawal. Kasi nga may binasa siyang Bible verse din, Luke chapter 10 verse 8, kung saan kapag dumating daw sa isang bayan at tinanggap kayo ng mga tao, kainin ninyo ang anumang ihain nila sa inyo. So pag nagpunta ka daw sa isang lugar, may ihain sila. Kahit anong ihain nila sa inyo, kainin ninyo. Isang verse din sa Bible ang binasa nila sa John chapter 6 verse 53. Sinabi nga ni Jesus sa kanila, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, malibang kayo ay makakain ng laman ng anak ng tao at makainom ng kanyang dugo, ay wala kayong buhay." Sa talata na ito raw, pinapakain ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang laman at pinapainom din niya ang kanyang dugo. So, Mamaya isa-isahin natin yan. Isa pang talata na pinagbabatayan nila ay Mark chapter 7 verse 18. Pati ba naman kayo ay hindi rin makaunawa? Tanong ni Jesus. Hindi ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain ipinapasok niya sa kanyang bibig? So tatlong talata yung ginamit nilang basihan. Justification nila sa pagkain nila ng dugo. So kung basahin natin sa Hebrew chapter 9 verse 13 at 14, sapagkat kung ang dugo ng mga kambing at ng mga baka at ang abo ng dumalagang baka na ibinubudbod sa mga nadungisan ay makapagiging banal sa ikalilinis ng laman, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis sa inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Sinasabi sa talata, kitang-kita natin, kung ang dugo ng mga kambing, mga baka, dumalagang baka, na ibinubudbod sa nadungisan, lumang pangyayari ito, kapag nagkasala sila, dugo ang ginagamit nila para muli silang magiging banal at maging malinis at ikalilinis ng laman. Sa panahon naman natin ngayon, ang dugo na siyang pantubos sa ating kasalanan ay dugo ng ating Panginoong Hesu Kristo. So ang dugo ay ibinigay hindi para kainin, kundi para ito sa pagtubos ng kasalanan. Isang aklat pa at talata na nakasulat sa Leviticus chapter 17 verse 12 and 13. Kaya't aking sinabi sa mga anak ni Israel, sino man sa inyo ay huwag kakain ng dugo ni ang taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo ay huwag kakain ng dugo. Ito sinabi pa rin na huwag, sinabing huwag, huwag kakain ng dugo. At sino mang tao sa mga anak ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakipamayan sa kanila na manghuli ng hayop o ng ibon na makakain, ay ibubuhos niya ang dugo niyaon at tatabunan ng lupa. So, clear ang instruction. Kapag manghuli ng hayop, manghuli ng ibon na makakain, kapag kainin na ito, ibuhos mo ang dugo sa lupa at ito ay tatabunan ng lupa. So wala pong nakasulat dito na isda. Ang sinasabi po dito, hayop o ng ibon. Ngayon, yung mga nagsabi na pwede nilang kainin ang dugo, kahit sinabi na ng Diyos na bawal itong kainin, ano ang naghihintay sa kanila? Leviticus chapter 17 verse 10. Ang sino man sa inyo nakakain ng dugo ay magiging kalaban ng Panginoon at huwag na ninyong ituring na kababayan. So magiging ano ang kumakain ng dugo? Kalaban ng Panginoon. Madali lang ba kung kalaban ka ng Panginoon? Hebrew chapter 10 verse 27. Tanging ang nakakatakot na paghukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. So lahat ng kumakain ng dugo, kalaban ng Diyos. Lahat ng mga kumakalaban sa Diyos, sa paghukom ay itatapon sa impyerno. So ito ang nakasulat sa Biblia. Ito ang itinuro sa tunay na iglesia sa panahon ng pagsamba. Ito ang katotohanan. Ang dugo ay hindi ibinigay para maging pagkain ng tao. Ito ay binigay para pantubos sa kasalanan ng tao. So hanggang dito lang ang ating vlog. Kung may comment kayo, isulat nyo lang sa baba. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please like, please subscribe.